Tikman ko nga muna. Sarap! Woo! Lin! Halika rito, may papatikim ako sa'yo.
Wow, ano, okay ba yan?
Okay na okay yan.
We, baka naman hindi.
Tikman mo na lang.
Sige nga, tikman ko nga. Ano ba yan? Luto mo? Ang tabang-tabang! Hindi ka ba marunong magluto? Tingnan mo naman ang tabang-tabang!
Grabe naman yan.
Ibang lasa! Hindi naman masarap!
Yan. Okay na.
Akin na. Akin na, ang sarap pala yung luto mo. Ang galing mo naman.
Sa'yo eh.
Ah, i-prepare muna ako sa kanin, ha?
Sige.
Sige.